Kaya magandang araw sa inyo mga idol. Meron tayong na unit dito. Konting share ko lang naman to sa inyo. Pasensya na nga pala mga idol, mga tagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng video. Medyo busy kasi. Ito, share ko lang sa inyo ito mga idol. Ito nga pala mga idol, adventure to, di gasolina to. Ang concern ng may-ari nito, nagpalit na siya ng spark plug, injector, pinalitan niya na. Palyado pa rin, walang hatak. Ngayon, dinala dito sa atin to mga idol. Check muna natin kung ano naging problema niya. Pakita ko sa inyo kung ano yung naging problema niya. Kaya mga idol, pa-start muna natin para malaman natin kung bakit siya palyado. Tingnan natin. Mga idol, nangangatal yung kanyang makina. Pag nired nyo mga idol, palyado siya. Yeah, may action naman siya. Number 4. Ayan, yung number 4 mga idol, mga walang action number 4. Ayan. Bago na spark plug niya mga idol, bago na injector, palyado pa rin siya. Parang pang-problema yung ano. I-check pa natin mga idol kung ano naging problema. Papakita ko sa inyo mamaya mga idol. Papapasin lang muna namin itong ibabaw. Titignan natin kung ano naging problema niya. Okay. Kaya mga idol, natanggalan namin yung valve cover. Ngayon, titingnan natin kung may tukod itong valvula. Kasi yun ang hinala ko mga idol eh. Baka may tukod na valvula eh. Kasi ang problema lang nito, dun sa 4 lang. Yun dun sa walang fire yung may kuryente siya pero hindi siya nagpapunction. Bago na rin yung injector niya, yung mga spark plug bago na rin. Bali nagpapunction lang mga idol itong tatlo lang na to. Ayan, titingnan natin kung may tukod na valvula. Likot mo. <clears throat> Ito sa unang okay, ito ay naglalaro ito. Pag po ito, press.
Ayan, press mga idol, oh. May play naman siya. Ayan. Okay, ikot pa. May play naman to eh. Ayan mga idol, lahat naman mayroon siyang play. May clearance naman siya. Kasi sa 4 lang ang may problema yung mga idol. Ang mangyayari nito mga idol, wala naman tayo mga ano nito. Kundi bubuksan natin to kasi may maaari may singaw na valvula rito. Yan. Kasi halos lahat nagpapunction na may mga connecting rod niya. Bababa na natin ang buong cylinder head nito. Kasi lahat may kuryente naman ito mga idol eh. Lahat may tinisting na namin yung kuryente niya, lahat meron na. Yun lang 4 talaga ang problema. Re-revolve na lang natin yan. Yan, okay. Mga idol, natanggal na namin yung cylinder head. Tingnan nyo itong 4, oh. Basang-basa siya. Basang-basa siya mga idol, ayan, oh. Ito tuyo to. Yan, tatlo na to tuyo. Ayos pa naman yung kanyang piston. Okay. Yung tatlong butas, ang ganda na sunog. Brown na brown. Ito lang may problema. Itong isang butas na to, 4 to. Ito ang i-revolve natin to. Kasi may singaw to eh. Yan. Okay. Kaya mga idol, tingnan mo, ililigtas natin yung 4. Yan. Mga idol, oh, singaw yung valvula niya. Yan. Kaya yung 4 lang kasi may problema nito. Kaya kahit bago yung spark plug, kahit bago yung injector, hindi talaga titinaw dahil nga rito. Singaw yung mga valvula. Ngayon, ang gagawin natin dito, i-revolve natin to, ihahasa siya. Lahat ihahasa yan. Para mawala yung kanyang singaw. Kasi yung tatlo, maganda yung sunog eh. Pero ililigtas ko na lahat yan mga idol. Okay mga idol, ganun lang. Kahit na sinong ano, tumingin ito, lahat palit ng palit. Hanggat nila i-revolve ito, hindi ito kakandar nito mga idol. Okay mga idol.
Ito mga idol, magbabalb tayo ng ito ang gamit natin, ito tawag nito, grinding compound mga idol. Ito grinding compound to mga idol. Pino to. Itong gagamitin natin dito para lumapat sila ng husto. Ngayon, paglagay niya mga idol dito sa kabila. Yan. Yan, nilagyan ko na to. Yan, nilagyan ko na ito mga balbula na yan. Yan. Nilagyan ko na yan. Yan, gagrind tayo. Tingnan ko na ito lahat mga idol kasi may baba na rin lang. Dapat ay gumamit tayo ng rubber barina. Kaya diskarte lang yung mga idol. Kung gusto nyo mano-mano, gusto nyo barina, mas mabilis, gamitan nyo lang ng rubber itong dulo. Para hindi persado yung valvula. Pasok lang natin ito sa isa rito. Yan. Ako ginagawa ko yan idol, pabalik-balik para forward sa reverse. Para lapat siya. Ganun lang, lahat lang yan mga idol, lahat ng valvula, gagarayin na lang. Kasi ang problema talaga nito, palyado talaga siya, 4. Singaw na singaw yung 4. Lahat ko na para maganda. Kung nagawa kayo mga idol ng gyro cylinder head, pag top overhaul kayo, palitan nyo na rin pare valve seal. Mo valve seal na yan, papalitan nyo na lahat yan. Wala nang back job. Yan idol. Fast forward na tayo kasi ganun lang gagawin natin.